Ayan po si Apong Glo. 80 years old na po siya. Pero yan, lagi siyang naggagatas. Anong gatas mo ngayon? Dati Ensure. Pero ngayon, ano na lang, Birch Tree. Yun ay para sa buto din.
Ah, nakakatayo. Bakit hindi ako nakakatayo?
Eh, paano kasi hindi mo tinutulungan yung sarili mo? Kasi minsan tinatamad ka.
Bakit tinatamad ako? Hindi naman ako
Ewan ko sa'yo. Minsan sabi mo, tatayo ka, tapos hindi ka naman tatayo. Anong diaper mo?
Hindi ko alam.
Caress, Caress diaper. Yung Caress diaper. Nakakailan ng diaper. Yan. Bili nyo ng diaper si Apong Gloria, oh. <laughs> Ayan. Nagda-diaper na yan si Apo. Tsaka duster.
Ah, pinagbibili mo ako.
Oo. <laughs>